Hindi na nakatiis ang presidente ng United States of America na si President Donald Trump. Nag-utos na ito na magsagawa ng isang napakatinding airstrike sa mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran, ang grupong Houthis. Marami ang nasawi sa naturang airstrike ng United States of America. Mula nang maupong muli bilang Pangulo ng Estados Unidos, marami ng pagkakataon na ang presidenteng ito ay nag-utos ng airstrike sa mga lugar na kung saan namataan ang maraming mga militanteng grupo na gumagawa ng karahasan, hindi lang sa kanilang lugar, kundi nagiging banta ito sa United States of America at sa negosyo. Agad na nagsalita ang pamunuan ng Houthis sa naturang airstrike at may isiniwalat. Ano ang bagay na ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa napakaliit na channel na ito. Maligayang pagbabalik, mga mahal kong kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay araw ng Linggo, March 16, 2025. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa giyera na nangyayari ngayon sa Yemen. Ito ay sa pagitan ng United States of America at ng mga militanteng grupo nito na tinatawag na Houthis na sinusuportahan ng bansang Iran. Tama ang inyong narinig, mga kaibigan. Nagsagawa ng isang napakatinding airstrike ang puwersa ng Amerikano sa Yemen. Hindi ito ang unang pagkakataon na ang administrasyon ni Trump ay nag-utos ng airstrike sa mga lugar na kung saan merong mga militanteng grupo na gumagawa ng karahasan laban sa mga tao na nasa bansang ito at banta rin ito sa mga puwersa ng Amerikano at sa mga negosyo na dumadaan sa Red Sea. Alamin muna natin kung may katotohanan ba ang balitang ito at ating ipapakita sa inyo ang ating mga proof at ating mga sources. Ayon sa ulat ng Associated Press or yung tinatawag na AP, kinumpirma nito na talagang ang US ay nagsagawa ng airstrike sa Yemen.
Maging ang Times of India ay ganun din ang sinasabi. Ganun din ang ABC News. Kailangan ko itong ipakita, mga kaibigan, sapagkat marami rin ang nanonood sa channel na ito at marami rin ang nagsasabi na paulit-ulit na lang ang balitang iyan. Wala na bang bago? Lahat po ng ating ibinabalita sa channel na ito ay bago. Hindi pwede rito ang mga luma. At kung iyong mapapansin, lahat ng pruweba na ating ipinakita ay iilang oras pa lamang ang nakalipas matapos na mai-upload ang videong ito. Ngayon, nagsalita si President Donald Trump tungkol sa kanyang iniutos na airstrike sa Houthis ng Yemen. Ayon sa kanya, kinakailangang gawin ang naturang airstrike upang ang Houthis na rebelde na sinusuportahan ng Iran ay huminto na sa kanilang pang-aatake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea maging sa Gulf of Aden. Malaking abala kasi ito sa mga negosyo na dumadaan sa karagatang ito, hindi lang sa Amerikan, kundi maging sa United Kingdom, sa Asia at sa ibang panig ng mundo, sapagkat ang Red Sea ay ang madaling daanan ng mga barko na nagdadala ng mga petroleum at marami pang iba. Matapos ang isinagawang airstrike, agad na nagsalita ang kampo ng Houthis at kinumpirma nito, mga kaibigan, na 13 ang kumpirmadong nasawi. Pero ayon sa ulat ng Houthis, mga sibilyan raw ang kumpirmadong nasawi. At ang lugar na inatake ng United States of America ay ang mismong capital city ng Yemen na Sanaa. Ang Sanaa, mga kaibigan, ay kontrolado ng mga Houthis. Pero ang mga pahayag ng Houthis na sibilyan daw ang mga nasawi, ayon kay President Donald Trump, ito ay bagay na ikukumpirma pa. Wala pa raw itong katotohanan. Dagdag pa ni President Donald Trump, hindi niya raw papayagan na mamayagpag ang mga militanteng grupo sa Yemen. Lalong-lalo na, mga kaibigan, nagiging abala ito sa mga naval vessels. Nais daw ibalik ni President Donald Trump ang kalayaan ng mga barko na dumadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden. Dagdag pa ni President Donald Trump, hindi lang daw negosyo ang kanyang isinaalang-alang, kundi ibinabalik niya raw ang freedom of navigation. Dagdag pa ni Trump na ang airstrike na kanilang isinagawa ay mensahe rin daw sa Iran. Kinakailangan na daw na mangialam ang Iran at pahintuin ang kanilang militanteng grupong sinusuportahan sa Yemen. Tahasang sinisi ni President Donald Trump ang pamunuan ng Iran kung bakit ito namamayagpag sa Yemen. Sinusuportahan daw kasi ito ng Iran. Marami ng mga isinagawang buwelta ang Trump administration sa pamunuan ng Iran. Nito lamang nakaraang linggo, mga kaibigan, ay pinadalhan ng United States of America ng sulat ang Iran sa pamamagitan ng United Arab Emirates at sa naturang sulat nakalahad na kailangang mag-usap daw ang United States of America at Iran upang pahintuin ang Iran sa kanilang proyekto na nuclear weapon. Hinding-hindi raw ito dapat na maging operational. At eto pa, mga kaibigan, Kinumpirma rin ng kampo ng Houthis na hindi lang pala sa Sanaa nagsagawa ng airstrike ang United States of America, kundi kasama rin palang pinulbos ng puwersa ng Amerikano ang mga kuta ng Houthis na malapit sa borders ng Saudi Arabia at ng Yemen. Nabalot ng makakapal na usok ang naturang lugar, maging ang Sanaa Airport ay hindi nakaligtas, mga kaibigan. Ayon sa spokesperson ng Houthis, maliban sa 13 na kumpirmadong nasawi, meron pa palang mga 9 ang mga sugatan. Agad naman itong isinugod sa mga pagamutan, pero ang iba, mga kaibigan, ay kritikal ang kondisyon. Pero mga kaibigan, sinagot ng United States of America officials ang pahayag ng Houthis at tahasang sinabi ng mga Amerikano na ang kanilang ginawang airstrike ngayon ay hindi raw ang huling atake. Pinapalabas ng kampo ng Amerikano, mga kaibigan, na meron pang isusunod na pag-atake ang United States of America. Lubos naman na nababahala ngayon ang maraming mga sibilyan sa Yemen dahil sa banta ng United States of America. Pero sa pahayag ng Amerika, sumagot na naman ang Houthis. Ayon sa kanila, hindi raw sila natatakot sa banta ng United States of America at patuloy raw sila natutulong sa mga Gazans. Tahasang inamin din ng Houthis na ang kanilang ginagawang mga pang-atake sa mga barko na dumadaan sa Gulf of Aden at sa Red Sea, ito raw ay pagpapakita ng suporta sa mga Gazans at sa kanilang brothers na Hamas. At mga kaibigan, abangan lamang ang mga susunod na mga update sa pangyayaring ito dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang channel na ito. At sa lahat ng ating mga kababayan na narito sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.